Hello mga bossing, kayo po ba isa sa mga mananaya? Asya, kamusta po ba? Kayo po ay nakapanalo? Alam niyo po ba mga bossing ko, once na gustong gusto mo na makapanalo, lalong hindi ka mananalo niyan. Kaya kailangan gawin niyo lang siyang libangan. Kapag gusto niyo tumaya, tumaya kayo. Pero parang walang ano sa inyo, parang hindi niyo feel na tumaya. Abay, huwag niyong gagawing obligasyon dahil iyan po, diyan kayo madadali niyang mga pagtaya-taya. Kapag ka parang gustong-gusto mo makamit, tataya ka ng tataya. Nga, nako mga bossing, sasabi ko sa inyo, sigurado dyan, matatalo lang po kayo. Ngayon pa mga bossing, para kayo makapanalo, kapag po parang, parang feel nyo lang na parang, ay teka muna, parang kinakabahan ako ah. Parang gusto ko tumaya, tumaya kayo kapag gano'n. Pero pag walang dating sa inyo, ayaw nyo tumaya, huwag pipilitin ang sarili. Tapos, ano po ba yung mga pinakamasuswerte sa mga mananaya? Masasabi ko lang mga bossing ko, ako pa mga bossing, isa rin ako sa swerte po dyan. Ngayon po, pero hindi ko pinipilit ang aking sarili. Kapag trip ko lang. Kapag ka-trip ko lang, tapos parang iniaadya ako sa, biglang napapunta ako doon, parang ayan na, tataya na lang ako, uh, doon, doon ako tumataya. Pero yung tipo na sasadyain ko pa, tapos parang tinatamad ako, naku, huwag pipilitin ang sarili. Ngayon pa mga bossing, ganun ang nangyari sa akin, kaya nakakatama po ako mga bossing. Tapos, hindi rin ako excited, hindi ako tingin ng tingin kada bola. Ngayon, pag uh, halimbawa, uh, biglang, halimbawa, pero hindi ko syempre kakalimutan kasi syempre nataya ka, baka naman nakapanalo ka na, tapos hindi mo na, nalalaman. Siguro sa gabi na lang, kinokontrol ko yung sarili ko. Masasanay din po kayo kasi dati-rati, ganun din ako. Like ko tinitingnan kada bola, search ako ng search ko, ano-ano, tapos tanong ako ng tanong, hoy, anong lumabas ngayon yung ganun mga bossing. Ganun akong kaano talaga dati. Ngayon po, hindi ako makatama sa mga ganun sitwasyon. Ngayon po mga bossing, eto, may share ko lang, dapat, alam nyo rin yung bukod doon sa huwag pipilitin ng sarili, dapat yung gustong-gusto ninyo. Mas mainam mga bossing ko na ang gawin po ninyo, alam ninyo kung ano po yung mga anunsyo mga bossing yan. Kung ano yung mga anunsyo ng mga, halimbawa nakakita ka ng ibon, kung anong anunsyo ng ibon, may nag-aaway, narinig ka nag-aaway, nakasalubong ka ng buntis, nakasalubong ka ng mga luko-luko, yung mga ganon. May mga anunsyo po dyan. Search sa Google, marami pong ganyan. Ngayon pa mga bossing, kasi ako dati, nakaano ko dyan. Kasi sa mga ripa, puno yung salas namin. Lagi ako nananalo ng ripa. Yung first ball at saka last ball, yung mga ganon mga bossing. Ngayon pa mga bossing, uh, siya. Ako po dati kasi, ito yung kapitbahay namin, nag, narinig ko nag-aaway. Ang nag-aaway, seventeen. Yung ganon, tapos mga salubong kayo, mga ganon pangitain. Kung mananaya ka, isa ka sa mga ganon mga bossing, kasi isa rin ako doon. Ngayon po, ano po ba yung mga pampaswerte pa pagdating sa usapin? Kasi walang mananaya na walang pampaswerte. Lahat po yan ay meron mga bossing. Ngayon po, ano yung mga pinaka-the best? Masasabi ko lang, isa sa mga pinaka-the best ay uh, bawang at saka asin.
Yun, tambalang yan. Ilagay niyo siya sa isang pouch or gumawa ka ng unton. Kaso, kasi yung bawang, natutuyo po ito. Uh, dapat pag natuyo siya, tapon lang. Tapos, palitan niyo siya ng panibago na bawang. Ngayon po, itong tambalang ito, lagay niyo sa bulsa. Tapos, lagi niyo sabihin, mananalo ko ng malaking halagang pera. Ngayon po, ako po mga bossing ko, nakailang beses na ako nananalo ng limang numero. Nasa Calamba ko kinukuha mga bossing ko. Yung uh, pinapanalunan ko po dyan mga bossing. Ngayon po mga bossing, kasi kung pagsasama-samahin yung limang numerong yan, abay malaking halaga na rin po yan. Pang ano na po yan mga bossing ko, pang simula na ng negosyo. Ngayon pa mga bossing, basta ganun lang ang tekniko mga bossing ko. Ah, pag gustong gusto ko, saka ako tumataya. Or kaya nanaginip po ako mga bossing ko, saka lang ako tumataya. Yung mga ayon sa panaginip ko mga bossing ko, at saka yung mga pangitain. Diyan sa mga paligid, yung mga ganun mga bossing. Ngayon pa mga bossing, lagay nyo lang to sa bulsa nyo. Tapos mag-wish po kayo na manalo kayo ng jackpot. Yung mga ganun, o manalo kayo ng malaking halagang pera na makakatulong na po yan sa mga pang-araw-araw na pangangailangan. Pero huwag niyong gawing obligasyon ang pagtaya-taya. Kapag gusto nyo lang, saka kayo tumaya mga bossing. At mapapansin ninyo na lagi kayong iaadya nito kung saan lagi kayo suswertihin. Swerte po ito sa pera, swerte sa negosyo, swerte sa mananaya, swerte sa buhay mga bossing. Kaya kung isa ka sa mga nag-iisip, ano kaya mga pinaka-the best? Aba mga bossing ko, masabi ko lamang itong ating bawang at ganoon din ang ating pong asin mga bossing. Proven na napakaswerte. Bukod sa pagiging positibo sa buhay, alisin yung mga nega na naiisip, mga kaganapan, alisin po yan mga bossing ko, yung mga kanega-negang yan, itaboy po nyo sa inyo pong isipan at i-welcome po natin ang puro kaswertehan, pagiging positibo. Kung isa ka sa mga naniniwala at nais po itong gawin, lumarga na po kayo mga bossing dahil ito po isa sa mga subok na na napakaswerte. Kaya kung kayo pinaniwala mga bossing ko, ay siya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat!